Pag imported ang kape,
Sarap! Wow!
Masarap yan, ito sa inyo.
masarap.
Woo! Ah! Ha! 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 Pinadala akong kopi. Galing pa to ng U S. Sasangkapin natin. Woo! Ah! Sarap!
Mang Kanor.
Ba? Oh, may kape ka rin?
Ito na. Mm.
Ba, may dala rin palang kape ah.
Sarap ng kape ko. Alam mo ba kung saan galing to?
Oh, ga. Saan ba galing yan?
Italy. Cappuccino. Ah.
Natanong mo ba sa akin kung saan galing?
Ay, saan galing ba yan?
Galing ito ng Los Angeles, America.
Ah, saan galing ba yan?
Ba, Mang Kanor, kakape rin pala kayo dyan ah.
<laughs> May, may, may binigyan pa ako ng pandala sa... Oh, bakit?
Bigyan niyo ko niya, Mang Kanor, ha?
May kape ka rin.
Ba, may dala ako ng kape, Mang Kanor.
Sarap yata itong pandesal mo.
Uli lang.
<laughs> Alam mo, saan galing kape ko?
Ano yan? Ha? Saan?
Korea!
Nagkakape ka?
O, siyempre, ikaw naman, Mang Kanor.
Kala ko yung mga hindi naliligo, hindi nagkakape.
Ba, huwag niyo sabihin niyo, naliligo ako. Eh, talaga.
Masarap sa iba yung lasa ng kape. Saka saktong-sakto lang sa atin yung tatlo.
Ah!
Ba?
Oh.
Ay.
Ano na naman yan?
<laughs> Sabi mo, Mang Kanor.
Ay, nagkakape kami. Bakit?
Mm, sarap, sarap.
Hmm.
Ano na naman yan?
<clears throat>
Abang marano nag-ingay kayo.
Ay, may pandesal pa, oh.
Naingit.
Special yung almusal namin.
Kami, nagkakape.
Nagkakape lang kami ng ano, dahil masarap yung panahon.
Galing ibang bansa. O ikaw, ano? Wala! Huh?
Ah, di ako nagkakape.
Siyempre, di ka naliligo, nagkakape ka.
<laughs> Awawang bata.
Cheers, cheers, cheers.
Cheers!
Oh,
Oy,
Cheers!
Hindi
yung isa dyan,
eh.
naman masarap yan.
yung isa dyan, kasi hindi naliligo, kaya hindi niya alam ang kape, kaya wala siyang kape.
Ah! Oh, kawawa naman, Mang Kanor.
Oh, natural lang yun.
Oh, ay, oh, adi ah. Tikman muna natin yung isa.
Banatan na natin.
Oh, oh.
Hindi naman masarap yan, Manor.
Tikman natin, tikman natin.
Woo!
Nasasabi mo lang kasi wala ka.
Oh, gulo.
Mm. Um, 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 um.
Mmm.
Mm.
Diyos ko, hindi naman masarap yan.
Mainit-init ah, Mang Kanor. Sarap yung pandesal ah.
Alam mo, tuwing umaga, ang kape masarap sa katawan. Di ba?
Oo nga. Mm.
Kasi pag alam mo, di ba, yung isa dyan, alam mo naman, lagi, laging ano yan, hindi naman, kunyari gusto niya pero hindi naman nagsisishare.
Oo nga.
Di man.
Ano, gusto mo? Gawa ka, bili ka. Kami oh, pinadalang kami oh. Kawawang bata.
Buraot yan, buraot yan, Mang Kanor.
Kawawang bata.
Mm.
Buraot kasi yan eh.
Hindi naman masarap yan.
Ang sarap ng pandesal mo, Mang Kanor ah.
Oh, siyempre.
May, may cheese.
Ay,
Alam mo, yan, bigay nung kaibigan ko yan. Itong tinapay na to, galing ito ng Ilocos Sur.
Ay!
ang layo naman, Mang Kanor.
Nga.
Oo. Hmm.
Sa vegan?
Hmm. Oh? Oh?
Sarap.
Oh. Paterno, oh. Paterno, ang sarap. Woo!
Bango.
Hmm. Ang bango.
Yan.
Sarap pala nito.
Hmm, ano? Alam mo yung tinitinda na siopaw? Parang ganyan ang lasa.
Oo.
Ay, oo nga.
Ah, ganun ba? Kaya pala manyaman.
Para lasang may palaman siyang bola-bola.
Ay, yung isa, hindi ba?
Asado.
Hindi kaya naiinggit yung isa dyan?
Oo nga.
Ba, siyempre maiinggit.
Walang, walang
Yung isa
Hindi
kape, gan.
dyan.
naman ako naiinggit.
Hindi ka naiinggit? <laughs> Hindi raw naiinggit.
Lalo na pag yung kape mo imported.
Important.
Oh, ito galing Italy, cappuccino.
Saka hindi lang yun, Mang Kanor. Pag malamig ang panahon, talagang masarap magkape.
Masarap ang kape, di ba?
<laughs> Yes, yes, yes.
Oh, yes, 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 yes. Ah,
Kawawang bata.
kawawang bata. Yes. Hmm. Ano kaya ang gagawin ng isa dyan? Hmm.
Hmm.
Tumitingin na lang? Oh?
Wala, hanggang sa
Hanggang
Hanggang tingin na lang
tingin.
tingin na lang.
yan.
Hanggang tingin na lang yun.
Hanggang tingin na lang yan.
Sige, inumin nyo na yan. Sige lang. Sige.
Cheers!
Yes.
Oh!
Ah, sarap ng cappuccino.
Sarap.
Ah! Ah!
Ah.
Iba yung lasa ng original na kape, no?
Oh, lalo na pag ano, pag
Mm, siyempre.
Manor, masarap yan, Manor.
Ba, siyempre masarap to!
siyempre cappuccino.
Masarap yan.
Ala, ala, ano niya din?
Alam mo kasi, pag
Sarap niya eh.
Sarap!
imported ang kape,
Wow!
Masarap yan, ito sa inyo.
masarap. Baba!
Yan, ito sa inyo.
Baba!